Nalalaman natin, sabi ni Juan, na naparito ang anak ng Diyos. Sino naparito? Hindi mismo yung ama, naparito anak niya. At binigyan tayo ng pagkaunawa. Sino nagbibigay ng unawa? Ang Ama. Upang ating makilala siya. Sino? Yung naparito, yung anak. Upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo. Sa makatwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Yan. Binigyan tayo ng unawa ng Ama para makilala natin yung kanyang anak na si Jesucristo. Ano dapat nating maging pagkakilala sa anak niya na ibinigay ng Diyos na unawa sa atin? Nalalaman natin naparito. Eh sino yung naparito? Ito, itong naparito. Ang tunay na Diyos, ang buhay na walang hanggan. Mag-ingat kayo sa Diyos-Diyusan. Kasi nung maparito si Kristo, ang dami-daming dilat ng Diyos-Diyusan. Eh naparito ngayon yung anak ng Diyos. Itong naparito, ito ang tunay na Diyos. Dito sa lupa, may naparitong tunay na Diyos. Buhay na walang hanggan pa. Si Kristo nga yung buhay na walang hanggan. Eh. Siya rin yung tunay na Diyos na tinutukoy.
Dito po sa Deuteronomio four thirty-five at thirty-nine. Ganito po ang ating mababasa. Sa iyo ipinakita ito upang iyong makilala na ang Panginoon ay siyang Diyos. Wala nang iba liban sa Kanya. Talastasin mo nga sa araw na ito at isapuso mo na ang Panginoon ay siyang Diyos sa itaas sa langit at sa ibaba sa lupa. Wala nang iba pa. Kaya malinaw po eh, na ang Diyos na nasa langit ay siya rin po ang Diyos na nasa lupa. Wala nang iba pa. Walang mababasa po sa Biblia na ang Ama ang tunay na Diyos sa langit at ang Panginoong Jesucristo naman ay ang tunay na Diyos sa lupa. Pagpilipi po yan sa katotohanan tungkol sa Panginoong Diyos at tungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Yan ang ginagawa ni Soriano, kapatid na Michael.
Eh kasi ito si Mister Eliseo, mahilig sa pagpilipit eh. Hindi lang yung talatang pinipili, pinipilipit at kung ano-ano pa. Ayaw ko na sabihin kung sino yung pinipilipit niya. Uh,
Ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Si Kristo yun.
Uh, iwan na po natin yung bahagi niya. Kaya may pahayag si Apostol Pablo sa unang Korinto eight six na ang banggit niya, ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang ang Ama. Mga kaibigan, nang sabihin po ito ni Apostol Pablo ay nasa langit na ang ating Panginoon Kristo. E lilitaw na dalawa ang tunay na Diyos sa langit, isa, tapos yung isa narito sa lupa. Eh salungat sa pagtuturo ng Biblia, mm. yung pagtuturo ng grupo po ng Samahang ang Dating Daan. Mm. Kaya balikan po natin yung ginamit ni Mister Eliseo na unang Juan five twenty. Anong reaksyon natin doon, kapatid na Bobby?
Kapatid na Michael, ayon mismo sa talata, ang naparito ay ang anak ng Diyos. Hindi po ang Diyos, kundi ang anak ng Diyos. Ang Panginoong Jesucristo, ang anak ng Diyos na tinutukoy dito na siyang naparito. Kung ang banggit sa talatang yan na ito ang tunay na Diyos ay tumutukoy sa ating Panginoong Jesucristo, ay dapat nilang patunayan, kapatid na Michael at mga mahal na taga-subaybay, na ang Panginoong Jesucristo ay may anak na naparito. Ang pangalan din ng anak niya ay Jesucristo.
Eh, ganun, ganun dapat nila patunayan yun, kapatid na Bobby. Eh, wala namang ganun sa talata ng Biblia. Tandaan po ninyo, Ang isang layunin ng pagparito ng anak ng Diyos o ng ating Panginoon Kristo, may layunin. Mm. Anong layunin, kapatid na Bobby?
Upang bigyan ang tao ng tunay na pagkaunawa at ipakilala ang totoo o tunay na Diyos. Kaya kung ang Panginoong Jesucristo ang tunay na Diyos, ay dapat po ay may pahayag siya na tiyakan na siya po ang ipinakikilala niya ang tunay na Diyos. Siya, sarili niya.
Pero sa halip na ang Panginoon Kristo ipakilala niya ang kanyang sarili na siya ang tunay na Diyos, sino ang kanyang ipinakilala na tunay na Diyos? Na yun ang dahilan ng pagkakasugo sa kanya.
Ang Ama, hindi ho siya hmm. ang ipinakilala niyang tunay na Diyos. Pakinggan po natin dito po Juan labing-siyam, uno at tres. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Eh kung sino po ang tunay na Diyos na ipinakilala ng ating Panginoong Jesucristo, walang iba po kundi ang Ama. Kaya ang tunay na Diyos na ipinakilala ni Kristo na isinulat din ni Apostol Juan, mm-hmm. ay siya rin po ang tunay na Diyos na binabanggit doon sa unang Juan singko bente. Sa pagkatandaan natin, si Apostol Juan din po ang sumulat niyan. Ang mga isinulat ni Apostol Juan ay wala pong salungatan, kapatid na Michael.
Sapagkat si Apostol Juan, matino na mangangaral, ha?
Mm-hmm. Ayun, naulit na naman yung matino.
<laughs> Eh kasi merong mangangaral sa salungatan ng sinasabi. May sinabi nung nakaraan, ngayon, iba na naman ang kanyang sasabihin. O bueno, kung napansin po ninyo, ulitin po namin, ang nakasulat sa unang Juan singko twenty na, nasa graphics po, makikita ninyo, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan ay binanggit din dito ni Apostol Juan sa Juan labing-siyam, uno at tres. Ayon kay Apostol Juan, tumingala ang Panginoong Kristo sa langit at sinabi niya, Ama, ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila iisang Diyos na tunay. Pansinin po ninyo mga kaibigan, ano naman ang dapat nating maging pagkakilala sa ating Panginoong Kristo?
Malinaw rin ang sinabi niya sa talata din yun, na ang sabi niya, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Kaya upang makamtan ang buhay na walang hanggan, ay dapat pong kilalanin na ang Ama ang iisang tunay na Diyos at ang ating Panginoong Jesucristo naman ay sinugo ng iisang Diyos na tunay, unang Ama.
Kaya nga ano ang katunayan at karagdagang katibayan mm. na maipakikita natin sa mga sumusubaybay sa ating kapatid na Bobby na hindi nga ang Panginoong Kristo, hindi nga ang Panginoong Kristo ang tinutukoy na tunay na Diyos.
Puntahan natin ang talata mismo, kapatid na Michael, dito sa unang Juan singko bente, dito po sa bagong sanlibutang salin. Mm-hmm. Ganito po ang ating mababasa. Subalit alam natin na ang anak ng Diyos ay dumating at binigyan niya tayo ng intelektual na kakayahan upang tamuhin natin ang kaalaman sa isa na totoo. At tayo ay kaisa ng isa na totoo sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang totoong Diyos at ang walang hanggang buhay. Malinaw po na tinutukoy dito na isa na totoo, na kaisa tayo Sa isa na totoo ay makikilala sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Yung isa na totoo na makikilala natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo, siya po ang iisang tunay at totoong Diyos.
Kaya nga, paano po isinalin, mga kaibigan? Sa Contemporary English Version, yung unang Juan or First John chapter five, verse twenty, Brother Bob.
Dito po, pakinggan natin. Sa talatang yon, unang Juan five twenty. We know that Jesus Christ, the Son of God, has come and has shown us the true God. And because of Jesus, we now belong to the true God who gives eternal life. Kaya napakalinaw po. Iba nga ang Panginoong Hesu Kristo sa tunay na Diyos. Ang Diyos ang nagsugo at ang ating Panginoong Hesu Kristo ang isinugo. Ang isa sa mga misyon ng ating Panginoong Hesu Kristo, kaya siya isinugo o naparito sa sanlibutan, ay upang ipakilala ang tunay na Diyos. Isinasaad maging sa Juan one eighteen, kapatid na Michael, at mababasa po niyo sa screen, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Kaya kung itanong naman nila sa atin, yayamang meron pa tayong ilang minuto, pinatutunayan po ba maging ng ibang mga nagsuri, kapatid na Bobby, na hindi nga ang ating Panginoong Kristo ang tinutukoy ng banggit na siya na totoo at tunay na Diyos sa unang Juan five twenty?
Pinatutunayan, kapatid na Michael, dito po sa aklat na The Johannine Epistles ni William Loader. Ganito po ang ating mababasa sa pahina seventy-nine. three. Unang Juan five twenty hanggang twenty-one. Pagkilala sa tunay na Diyos. Pag-iwas sa idolatria. Sa manuskritong Grego ng five twenty ay nakalagay lamang ang isang totoo at literal na mababasang nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. At tayo binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na isang totoo. At tayo nasa kanya na isang totoo. Sa makatwid ay sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Ito ang isang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Malinaw rito na sa buong sipi, ang isang totoo ay ang Diyos. Si Kristo ay ang kanyang anak. Sa huling pangungusap, ang isang ito ay natural lamang na tumutukoy pa rin sa Diyos, hindi kay Kristo, gaya ng iminumungkahi ng iba. Maliwanag po na ang isang totoo ay ang Panginoong Diyos. Ang Panginoong Hesu Kristo ay ang anak ng Diyos. Binasa natin ang aklat na ito para lamang ipakita na maging ang ibang nagsuri sa Juan, unang Juan five twenty, ay tumututol po sa paniniwala ng marami na ang Panginoong Hesu Kristo raw ang tunay na Diyos. Ayon sa sumulat ng aklat na ito, ang tinutukoy na isang totoo ay ang Panginoong Diyos, ang Ama, at hindi po si Kristo. Ang tunay na Diyos ay may anak, at ang kanyang anak ay ang ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya ang sabi niya, sa huling pangungusap, ang isang ito ay natural lamang na tumutukoy pa rin sa Diyos at hindi sa Panginoong Hesu Kristo.
Kaya tayo ay naninindigan na sa iglesyang ito po, iisa lamang ang tunay na Diyos sapagkat yun po ang pagpapakilala ng mga banal na kasulatan.